Magandang araw po, ako po si Denzel I L Ramirez, seven Philippians.
Ako po si Justin Dave Pereda, nagaling sa seven Philippians. Kami,
Kami po ay magluluto ng pancake. Pero bago po kami magluto, ay kailangan po namin sa alang-alang ang panuntunan ng kaligtasan at kalinisan sa pagluluto. Una, magsuot ng apron. Ang apron ay nakakatulong upang maiwasan na madumihan ang ating damit kung ito ay hindi sadyang matapunan.
Pangalawa, magsuot ng hairnet. Ang pagsuot ng hairnet ay nakakatulong upang maiwasan sa ma- malaglag ang buhok sa pagkain.
Pangatlo, maghugas ng kamay bago magluto.
Pang-apat, mag-ingat sa paggamit ng apoy.
At panghuli, iligpit at linisin ang mga kalat pagkatapos magluto. Ngayon alam na natin ang panuntunan ng kaligtasan at kalinisan sa pagluluto.
Kaya simulan na natin ang pagluluto ng pancake. Two pieces of egg.
One half cup of sugar.
One pinch of salt.
One cup of evap milk.
One tablespoon of margarine.
One tablespoon of vanilla. Two cups of all-purpose purpose flour.
Isang kutsara ng baking powder. At haluin. Buksan ang apoy sa mahina o medium.
Sa kawali, maglagay ng konting mantika o margarin sa pagluto.
Wa- Gumamit ng one eighth cup para pare-pareho ang sukat ng ating pancake. At tapos na po kami magluto ng pancake at ngayon titikman na namin. Masarap!
Masarap ang niluto namin.
Wow.
At yan na po ang aming group activity
Sa T L E seven.
Pagluluto ng pancake. Muli, ako po si Denzel I L Ramirez.
Ako din po si Justin David Pereda.
Kami po ay seven Philippians. God bless!